Mahirap talagang hulihin itong labuyo ko. Napakailap. Ganyan ako kung maghawak sa kanya. Medyo gender lang kasi pag kunin natin sa pwersahan nito, lalo magpupumiglas. <laughs> Dami ko ng sugat dito pero siyempre hindi tayo sumusuko. Nahawakan din naman yan. Ayan. Magiging kalmado na siya. Pero nung una talaga, walang tigil yung pagaspas niya kahit nasa kamay na yan. Hindi ko mapigilan kasi na hawak-hawakan din siya kahit na mailap siya. Kakatuwa kasing mag-alaga ng wild labuyo.